So guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. So I will going to do another general love reading kasi bukas pa ako mag-start ng aking zodiac sign monthly reading for the month of September. Abangan nyo yan. So ngayon gagawa muna ako ng general love reading and this is a you and your person's reading. So of course, titignan natin anong nangyari sa inyo ngayon and titignan natin yung both side ng nararamdaman. Pareho ba kayo na nararamdaman or ano yung mga plano ninyo sa isa't isa? Pareho ba kayo ng plano sa relationship na meron kayo? So ano yung tinatago ng person mo? Okay? So ano yun sa tingin mo na gusto mong mangyari? Anything, kung saan man tayo hantong. So let's start. So what is happening right now sa inyong relationship? What is happening sa relationship na meron kayo ngayon? What is happening sa relationship na meron kayo ngayon? So, I can see new beginning. So, focus on the connection na meron kayo ngayon. Maybe ikaw, sobra kang nakafocus sa connection na meron kayo to para magkaroon ng new beginning yung pagsasama ninyong dalawa. I can see that could be right now, medyo cold situation kayo. Either nagkaroon kayo ng imbalance connection ng person mo. I can see here na parang medyo this person walk away or cut off the situation. Hindi kayo nag-uusap dahil nag-away kayo. Siguro may mga sikreto. Either nalaman mo to or it's either na napapansin mo yung pagbabago. Napapansin mo na parang may something wrong, may sikreto to, something like that. So, Napapansin mo to, nagiging imbalance kayong dalawa. So, I think you are waiting. Nagiging practical ka lang this time. Pero, you're still waiting. Parang pinapakita mo na nagmo-move on ka. Pero I think ikaw to na nakafocus ka sa iyong might be career and finances. And then, pero nakafocus ka din sa connection na meron kayo na gusto mo kahit papaano, gusto mo pa din ng new beginning, you know? Gusto mo pa din na merong lalabas dito na maganda sa connection na meron kayo. So, andun sa point na ang pinapakita mo lang dito, nagfo-focus ka lang sa iyong career and finance, sa trabaho mo, sa business mo, kasi you are somebody. You are somebody, a stable person. You are somebody na could be a mother, na working, a mother that who works hard for her children, could be a father, mother or father, okay? Kasi this is a general love reading. So, ikaw yung tao na busy na tao. Kasi may inatupag ka, pwede may business ka, pwedeng may career ka, hindi ka yung sabihin natin na nakafocus ka lang sa connection ninyo at doon ka lang nakatutok, no. While ganun man yung ginagawa mo, pero nagfo-focus ka din sa finances mo. So, nagiging practical ka lang dito, but you are waiting na magkaroon kayo ng pag-uusap nitong person na to because itong mismo yung person na to ang might be lumayo. Okay? So, let's see. Dito ka, dito siya. Ano yung nararamdaman mo ngayon sa mga nangyayari sa inyo ngayon? Ano yung nararamdaman mo ngayon sa mga nangyayari sa inyo ngayon? What are you feeling right now? Naghihintay ka pa din na mabalik kayo, maayos yung, I think married kayo nito eh. I think these are for married couple. Naghihintay ka pa din na maayos kayo. Medyo honestly, na andun ka pa din sa point na naiipit ka pa din sa point na either hayaan mo na lang to or kausapin mo ba siya or something. Doon ka sa point na medyo naiipit ka sa sitwasyon. You felt parang sobrang toxic na ng mga nangyayari ngayon. And unsureness. So either, yun na nga, either to walk away or to stay. Ngayon ko lang siya nakita, though na-visualize ko na siya. <laughs> Ngayon ko lang nakita yung bara.
Kasi, andun ka sa point na paglalaban ko pa ba to? Parang sobrang challenging na siya, napapagod na ako. Parang gusto ko na lang talaga na mag-move on, mag-focus sa career ko. Pero may commitment kasi kami eh. Parang kailangan siguro namin din tong ayusin. Siguro one day, parang hindi ko dapat hayaan to ng ganito. Parang ganyan. Either may responsibility kayo, kaya parang gusto mo na mabuo pa din kayo. So, ano naman yung nararamdaman ng person mo? Ano yung nararamdaman ng person mo? Okay. Okay, so I can see here mahal ka pa din naman ng person mo. Nakaramdam siya ng coldness sa connection na meron kayo or pagsasama ninyo, pero hindi nawala yung pagmamahal niya. Kumbaga, napagod siguro siya, parang nawalan siya ng gana, pero hindi yung pagmamahal deep inside, nandun pa din, nandito pa din yung pagmamahal niya. So, these are both love. And gusto niya pa din ng victory with you. Gusto niya pa din. Kakausapin ka pa din nito one day. Siguro naapakan lang yung pride niya <laughs> nung nag-away siguro kayong dalawa. Siguro nung time na sinabi mo na maghiwalay na tayo, alis ka dito. So, sige, bahala ka, ganyan. Pero para sa kanya, parang babalik pa din siya. Ayusin niya pa din to. Something like that. Isa pa siguro nasakal din siya sa mga tanong mo, parang ganun. So, honestly, hindi siya sure kung magiging happy ba yung pagbabalik ninyo. Hindi siya sure kung magiging same ng dati or magiging masaya ba. Pero, ang gagawin niya kasi dito is, of course, to give you the truth, to be honest with you. This time, kahit sabihin natin na hindi niya alam kung paano something, na honestly, naiipit siya sa sitwasyon this time. Lalo na sa mga nagawa niyang kasalanan sa'yo. So, pero para sa kanya, alam niya yung ginagawa niya, alam niyang kaya niya to, alam niyang babalik pa din siya sa'yo. So, yun. Let's see.
Dito naman tayo mag-umpisa sa person mo. Ano yung plano ng person mo para sa'yo? Ano yung plano ni person para sa'yo? Ano yung plano ni person para sa'yo? Ano yung plano niya para sa pagsasama ninyo, sa connection na meron kayo? Masyado kayong nag-away ata. Plano niya maglakas sa loob. Plano niya maglakas sa loob to fix your problem. Kumbaga, kahit mahirap, kahit parang feeling niya galit ka, kahit na medyo nasa rocky road kayo, he will still going to try to fix this. Yun yung plano niya dito. Kasi nag-away talaga kayo dito eh. Nag-away kayo dalawa. So, kasi it's either you are an earth signs or Capricorn. So, medyo, if you are that <laughs> sign, is hindi ka talaga papayag na basta ka i-down ng anybody, even this person, even the person you love. So, sensitive ka dyan. Okay? So, nag-away talaga kayo dito. And I can see here na nakaramdam kasi siya dito na parang nagmo-move forward ka. Kasi di ba nakita ko sa una na hindi mo pinapakita na down ka, na broke ka, na nahirapan ka. Nagiging practical ka lang, nagpo-focus kasi yung finances, sa success mo, pinapakita mo na kaya mo, yun yung pinapakita mo eh. So, nakikita niya yun sa'yo. Kaya, andun siya sa point na may balak siyang tapusin yung mga dapat tapusin, ayusin yung mga bagay-bagay, and to gain a strength to approach you para maayos na kayong dalawa. Yun yung plano niya dito, na maging balanse na kayo ulit at babalik siya sa'yo ulit. So, to have a rebirth with you again. So, you, ano yung plano mo sa connection na meron kayo? So, I can see signs, as I said, Capricorn. You might be a Capricorn, or even your person might be a Capricorn or a Taurus. Or you might be also a Taurus. You are your person, okay? So, still have a Capricorn sign here, Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Taurus, Leo are here. So, let's see. Ano yung plano mo dito? What is your plan?
So, wala ka pa talagang total plan about sa inyo. Kasi kung ikaw yung babae dito, syempre, why should I plan? You should plan for <laughs> us. So, parang ang gusto mo lang mangyari na magbago siya. Parang gusto mo lang mangyari na mag-move forward siya towards with you again, with your family, could be sa marriage ninyo, sa pagsasama ninyo, at atupagin mo yung responsibility. I mean, atupagin niya yung responsibility niya sa'yo. Na ma-rebuild niya balik yung pagsasama ninyo. Naghihintay ka. So, ito yung gusto mong plano sana na ito yung hinihintay mo. Ito yung gusto mong mangyari. Kahit nasa point ka ng unsureness, kahit nasa point ka ng mabigat na sitwasyon ngayon sa pagsasama ninyo, parang carry mo pa naman din siyang tanggapin ulit. Kahit pinapakita mo na nagmo-move on ka or okay ka, nag-iisip ka pa din naman dito na ipaglaban to kung magiging maayos lang talaga siya. Kung ayusin niya lang yung buhay niya together with you, ayusin niya yung desisyon niya sa buhay, mag-isip siya ng maayos, maging gampanan niya yung responsibility niya. Para sa'yo, honestly, wala kang problema doon. Kahit nag-away man kayo ng ganun, madali, maano ka din, madali ka din magpapatawad kahit papano. Okay? So, let's see. Ano ba yung tinatago niya sa'yo? Ano yung tinatago niya sa'yo? Wala naman na siyang tinatago pang iba. Nasa point siya ngayon of like wanting to offer you a new beginning. So, siguro hindi mo na yung alam dahil hindi naman kayo nag-uusap ngayon. Siguro nagpaplano siya or yun yung hindi mo alam na parang gusto niya magkaroon kayo ng balance connection once again and then to talk to you, to communicate with you again na gusto niya maging masaya kayo ulit. Parang magkaroon na ulit ng pagbabago, changes sa buhay niya at saka sa inyo. Ito yung actually plano. Gusto niya matupad yung mga plano niya, na gampanan yung responsibility niya. So, nung umalis siya, ito yung ngayon, yung mga realization niya, mga gusto niya mangyari. So, gusto niya magkaayos kayo ulit. So, let's see on your part, meron ka bang tinatago sa kanya? Meron bang something na hindi niya alam About sa'yo? Wala naman. Wala naman. Ang hindi niya lang siguro alam na kahit papano gusto mo pa din na mabuo kayo ulit. Kasi yun yung nakikita niya sa'yo, 'di ba? You are strong. You are practical. You are being brave enough to focus on your goals, your finances, towards a new beginning of your life. It's all pentacles actually. Pero, ang hindi niya alam, akala niya na ganun ka, nag-move on ka, you get your power, parang nag-ano ka dito na kaya mo. Pero gusto niya pa din na mabuo kayo. Gusto mo pa din pala. So, yun yung hindi niya alam about sa'yo. Pero honestly, you want the justice. You want about sa mga nangyari, sa mga kasalanan na ginawa niya. Gusto niyang meron siyang relief, kumbaga. Meron siyang makuha kahit papano na masasabi niyang nanalo. I mean, masasabi mong nanalo ka. Masasabi mong this time, ikaw naman. Parang ganun. Justice. You want the justice about what happened. And of course, yung hindi niya alam na you are already starting to accept this, pero nasa point ka pa ng either wait pa ba or accept na. Kasi nagiging practical ka na dito. Parang kinakayanan mo na. Part of you are earth signs talaga yung nararamdaman ko dito. Kasi yung mga earth signs, ganun sila eh. Mas importante sa kanila yung career, yung finances, yung goals in life, than to focus and parang mag-freak out, mag-feeling broke, mag-drama sa pagmamahal. Mas importante sa mga earth signs yung maging successful, mag-focus sa goal. Though, nagda-down din sila. May breakdown din mga to. Pero, kumbaga, tinatago lang nila yun. Kumbaga, yun yung mahirap kasi tinatago nila yung pain. Minsan, nandun sila sa point na sobrang mapapagod na. Dumating ka sa point na gano'n nandito. Sobrang napagod ka na, nag-breakdown ka. Something like that. Until na-realize mo, teka lang, toxic na to, hindi na tama to. So, yun yung pinakita mo this time. Pero gusto mo pa din magkaayos kayong dalawa. Maging maayos kayong dalawa. Kahit sa point na ganito ka, nahirapan ka din. Nahirapan ka dahil sa mga nalaman mo, sa mga ginawa niya sa'yo, dahil sobra mo siyang minahal, tapos ganito yung ginawa niya. So, nasaktan ka din. Lalo na sa mga bagay na hindi clear sa'yo, kaya you want justice. You want to the truth. Parang dito, sa ganun. Ano yung kailangan nyong malaman? So, this is for the both of you, okay? So, urong na natin. Anong kailangan nyo malaman about sa connection na meron kayo?
So, ano yung kailangan mong malaman sa connection na meron kayo? Meron pa ding happiness na naghihintay sa inyo. A happiness, new beginning, or sabihin natin na successful and fulfillment na pagsasama, relationship, and of course, the Lover's card. There's a possibility na magkakabalikan pa din kayo kasi yun naman din yung gusto niya mangyari. Ngayon din naman gusto mo mangyari. So, this person will come back to you to offer you like, ayusin na natin to, ibalik natin yung mga dati, yung mga happiness. Pasensya na kung may maingay ha, kasi nag-uumaga na. Gampanin yung responsibility niya to the point na nakikita ko dito that yung mga confusions niya, yung mga medyo naiipit siya sa sitwasyon, everything that will happen, ma-end yung cycle na yun towards a new beginning of his life na din, towards the changes of his life. Kumbaga, magdesisyon na siya ng magbago. Hindi man to masasabi na like, hindi na kayo mag-aaway after this, wala na, forever na okay kayo. No. Meron pa din mga pangyayari na mag-struggle pa din kayo. Pero, meron pa din darating sa inyo. Pero this person, parang andun na siya sa point na every time, mag-iisip na siya dito. Mag-iisip na siya ng wait lang about sa nangyari before. So, iisipin niya muna bago niya gawin, something like that. Parang, kumbaga, maiisip niya yung mga nangyari sa inyo ngayon, gaano ka-worse to. So, mag-iisip siya before. Pero honestly, may mga pagkakamali pa siyang magagawa dito sa connection na to. So, anyway, kahit papano, kahit ganun pa man, at least may nakikita pa din ako na improvement. Kumbaga, dahan-dahanin niya to hanggang sa maayos na talaga. Hanggang sa masanay na siya na responsibility niya na lang talaga yung atupagin niya. Kayo na lang talaga. So, yun. I can see another sign here. Libra is here. Leo is here. Taurus is here. Aquarius is also here. So, Sun, Moon, Rising, Venus. Thank you and God bless.